Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan, good morning sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan, mayroon tayo ditong gagawing washing machine. Ito ay White Westinghouse eight kilograms. At ang reklamo nila sa akin ito mga kabutingting ay may problema yung kanyang gear case. So ikutin lang natin yung pulsator. Matigas. Yan, kung naririnig nyo ay napakaingay. Yan oh. Ayan, so ibig sabihin pagka ganyan mga kabutingting, ang problema niyan ay gear case. So sunod natin gagawin ito ay yan, tatanggalin lang natin yung takip para nang sa ganon ay matanggal natin itong tornilyo. Kaso matigas tong tornilyo mga kabutingting, hindi maikot. Kukuha muna ako ng martilyo. Ayusin ko muna dito yung aking tripod. Yan, meron na ako ditong martilyo mga kabutingting. So ito ay ating pupukpukin lang yung aking Phillips screw sa martilyo para bumaon doon sa pinaka ano ng Phillips screw mga kabutingting, para hindi tayo mahirapan sa pag-ikot ng Phillips screw. At ang hirap talaga mga kabutingting pag wala tayong taga-video. Yan, ikutin lang natin itong Phillips screw mga kabutingting. At hawakan natin tong pulsator para hindi umikot. So yan yung aking pamamaraan lang mga kabutingting. Simpleng pamamaraan pag nagtanggal ng pulsator. So yan, hugutin lang natin. Nako, matigas. So kukuha lang ako ng Phillips screw at saka flat screw. Ayan, yan yung ating gagamitin. Papasok lang natin yan sa magkabilaang butas dyan para mahugot. Ayan oh. Simpleng paraan lang mga kabutingting. O, diba? Tanggalin lang natin itong washer niya. Yan din ay ibabalik din natin mamaya. Ayan yung washer niya. At ilalayo ko yung aking tripod lang mga kabutingting. Ayan ay aking sasapinan ng foam. Ayun oh, nasa gilid kung nakikita nyo, nakahanda na. Kailangan lang natin itong sapinan pag ito'y ating itutumba para nang sa ganon ay hindi tayo mapagalitan sa may-ari. Dahil kung nakikita nyo yung ano niya, ah, katawan niya ay napakaganda at napakalinis pa. So yan. Sunod ay lilipat ko lang yung aking kamera dito para makita nyo kung ano yung aking susunod na gagawin. At ito mga kabutingting ay hindi ko na kailangan itong baklasin lahat dahil kung nakikita nyo dyan sa pinakailalim ay napakaraming butas. Kaya isusuot ko lang yung mahaba kong Phillips screw mamaya. Yan, tanggalin lang natin yung dalawang tornilyo sa takip. At yan mga kabutingting ay magpapalit tayo ng gear case.
So yan lang yung aking pamamaraan para hindi na ako mahirapan sa pagtanggal ng gear case. At ito mga kabutingting ay minsan ko na rin itong ginawa at nagpalit ako nito ng spin dryer. Kaso ilang araw lang ay bumigay naman yung pinaka gear case niya at maingay. Kaya tayo ay magpalit ng gear case nito ngayon. Kung sa baga, pangalawa ko na itong uh, gagawin. Una, yung nagpalit ako ng uh, spin motor. Okay pa naman yung aking spin motor na ginawa. So dito mga kabutingting ay gagamit lang ako dyan ng vice grip para matanggal ko yung uh, polya niya. At kailangan ko lang tanggalin yung pinaka-nut niya. So yan yung aking gagawin. Kung wala naman kayong vice grip, kung hindi ako nagkakamali, ang sukat nitong pinakaulo ng nut niyan ay thirteen, thirteen millimeters. So kung mayroon kayong open wrench or back wrench or close wrench, yan, yan yung gagamitin nyo. Pero dyan ay vice grip lang yung aking ginagamit mga kabutingting. At habang tinatanggal ko yung nut mga kabutingting para matanggal yung pulya, yan, ah, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. At mega mega love shoutout sa lahat ng aking mga silent viewers, organic viewers, yan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. So yung pulya na yon mga kabutingting ay kailangan ko din yung gagamitin, pati yung nut, pati rin yung Uh, pinaka lock washer niya, kailangan ko rin yun mamaya. At yun yung sinabi ko sa inyo kanina mga kabutingting na nagpalit na rin ako ng spin motor niyan dahil kung nakita nyo ay may payong na yung spin motor. At dyan mga kabutingting ay dudukutin ko lang yung ano, uh, lahat lahat ng tornilyo, anim na tornilyo yan. Yan yung aking pamamaraan para hindi na ako magbaklas. At yun, yun naman din yung aking Uh, dahilan kung bakit tinanggal ko yung pulya para hindi ako mahirapan sa pagtanggal ng anim na tornilyo. At habang tinatanggal ko yung tornilyo mga kabutingting, yan, mega mega love shout out kay Leno Jimmy M ng Pasig City, Judim Katadihan, Felipe Montiman, at mega love shout out din kay Sir Licon Renan ng General Trias Cavite, Edgar Abilia, Antonio Boniti, Joey Lim, Rolando Credo, Alejandro Asoy, Efren Condino, yan, mega love shout out po. At mega love shout out din kay Sir Alfredo Domingo ng Malabon City, Renato Aban ng Pasig City, Roy ng Pasig City, Claudimir Santos ng Pasig City, Willie Canlas ng Palateo, Pasig City, Edgardo Dato Junior Talavera, John Santiano ng Quezon City, Igay Ilopre ng Quezon City, Florindo Isidro ng Marikina City, Joey Dulce ng Taytay Rizal, at sa kanyang asawa na si Ma'am Josephine Dulce at sa kanilang anak na si G. Dulce. Yan, mega love shout out sa inyong buong pamilya. At mega love shout out din kay Sir Gani Petilia ng North Caloocan, Saldi Bertis Mabilangan ng Caloocan, Darmin, Mister Alba, Realidad Miao, Yek Vlogs, Rodel Espirito, Robert Mandap ng Caloocan, Roel Ambas ng Batasan, Quezon City, Charlie Cantar ng Tanza, Cavite, Joe Ryan Santos, Edelberto Espedilion, John Diamante, Bitong Madridejos or Disney Madridejos, Randy Trinidad, Ferdinand Lopez at sa kanyang dalawang anak na si Sian Jake Lopez, Liam Oxy Lopez. Yan, mega love shout out. At mega love shout out din sa mag-asawang Michael Lucano at kay Ma'am Malin Lucano ng Borongan City. So ito na yung pinaka-gear case niya mga kabutingting, at kung nakikita nyo ay wala nang pulya. At ito naman yung aking pamalit na gear case. Ito ay four hundred seventy-five kung nakikita nyo. Ito ay bago. Ang problema ay walang pulya mga kabutingting dahil wala siyang pulya dahil nag-iisa na lang talaga yan at tatlong tindahan lang naman ang mayroong nagbibenta rito. So kaya binili ko na lang din. So ito yung sinasabi ko na pulya. Ito ang pulya ng original na gear case. Kung nakikita nyo ay madumi lang, pero ayan ay napakatibay niyan mga kabutingting, at yan naman yung pinaka original niya. So dito ay dito ay tinesting ko lang yung pinaka ano niya, uh, nut kung sakto ba. Pero ayan naman ay sakto dahil hindi naman masyadong kalawangin pa. So sunod lang ginawa ko dyan ay tinanggal ko lang din yung pulya at saka yung nut niya. At sunod ay ikakabit dito. At dukot time na naman tayo mga kabutingting. Basta mayroon ka lang mahabang Phillips screw, ayan ay hindi mo na kailangan na bubuksan pa pag mga ganitong klaseng uh, washing machine na maraming butas sa eh, pinakailalim. So dito ay tinanggal ko ulit dahil alanganin ako sa pag ano, dahil yung kanyang ano, yan oh, medyo may kanipisan. So ang sunod lang na ginawa ko dyan ay tatanggalin ko yung pinaka, yan, ito. At pagsasamahin ko yan doon or idadagdag ko yan doon para siguradong walang tagas mga kabutingting. Yan. Yan oh. Kaso nag-aalangan ako mga kabutingting dahil sobra namang kapal. Pero yan, kung nakikita nyo, itatanggalin ko ulit yan at itatry ulit. At ah, sa tingin ko talaga yung pinaka rubber niya, mararamdaman naman yan kung yung rubber ay lumapat ba doon sa pinaka ano niya, lapatan doon sa rubber. Kaso eh, hindi talaga. Kaya kahit makapal ay yan, sinama ko yung isang rubber. Kung sa baga, dalawa na yan mga kabutingting. At sunod ay yan, kinabit ko lang yung anim na tornilyo dyan para hindi ako hirap sa pagtornilyo. Ayan kasi dudukutin ko lang ulit yan sa pagtornilyo.
At habang yan ay aking ito, itotornilyo mga kabutingting, yan, ah, patuloy ko lang sa pag-shoutout yung hindi ko napa na shoutout pa. Yan, mega love shoutout kay Sir Tony Cabus ng Indang Cavite, Ray Francisco ng Sison Pangasinan, Wilmore Dichoso ng Bicol Sorsogon, Manny Cabadin ng Parañaque City, Edgar Macam, Enrique Bungais, Hermes Suarez ng Sapang Bato, Angeles City, Danilo Mulano ng Pasig City, Danilo Cruz, Ben Cabatas ng Dasmariñas, Cavite at sa Cabatas Family. Yan, mega love shoutout po. At mega love shoutout din kay Sir Francis Milorin ng Sorosoro, Maasin City, Teodoro Caingcoy ng Maasin City, Joldrins Baleros ng Guadalupe, Maasin City, Donato Matias ng Malibay, Pasay City, Roberto Tebaharis ng Pasay City, Papa Pids ng Antipolo City, Jeffrey Castro, Janjan Labnutin ng Pandi, Bulacan, Anisito Quintao, Mandaluyong, Metro Manila, R C Jimenez ng Alicia Bohol, Arne, Ariel Labasan ng Nueva Ecija, Benji Salin, Dulce Simo Montesor, Freddy Pitero ng Rosario La Union, Ventura Sabiliano, Jomi Dumalag ng Quezon City, Eli Abadilla ng San Pedro Laguna, Rolando Pacabis ng Ormoc City, Rolando Gumangan, Rolando Guevara, Rolando Nueva, Rolando Magro, Jomare Espinosa, Haidia Quito, G. Montañez, Ray Maglalang ng Tondo, Manila, Ricky Magkaling ng Guagua, Pampanga, Rinaldo Nodo, Rinaldo Obidusa, Emil Caiga, Emil Castillo, Buhay Watchman, Eds Pacheco, Eliseo Yupo, Eddie Adaya, Wilfred Emitorio, D I Y Repair ng Antipolo City, Jimmy Complito, Ray Dison, Louie Batinsila ng Taguig City, Barry Manalo, Renato Diaz ng Bayanan, Muntinlupa City, Joel Antonio, Tristan Osison ng Malulok, Ivisan, Capiz. Yan, mega love shout out sir. At mega love shout out kay Joselito Larissa, John Duitis ng Dasmariñas, Cavite, Leonardo Junior Hormigos, Arthur Pripos, Vicente Anabo, John Carlo Taon, Albert Lonsano, Eli Pagdonsulan ng Lucena City, Alfredo Quiambao, Jaime Samoy. So hanggang dyan muna yung ating shout out. At ito yung pulya na gagamitin natin dahil yung nabili kong pulya ay wala siyang pulya. Kaya yung original na pulya yung ating gagamitin. At sabi ko nga, ayan ay matibay. So ikakabit lang natin dyan yung nut. So tayo ay magpatuloy lang sa pag-shoutout. Yan, mega love shoutout kay Sir Freddy Ronquillo, Michael Eusebio, Adrian, Leo Pagaduan ng Nueva Ecija, Richard Loy, Guido Predo, Sola Mulo, Romeo Maristela, Arturo Maniego ng San Pablo Isabela, Jason Pasco, Joe Pelms, Steve Abogado ng Olongapo City, Virgilio Torsino ng San Miguel, Bulacan, Victor Castaritas, John Cinco ng Navotas City, Alex Concepcion, John John Iglesirio, Ray Abdurasid ng Jolo Sulu, Armando Reyes ng Quiyot, Cebu City, Carlos Casugay ng San Fernando, La Union City. Yan, sa mga nabanggit ko, yan, mega love shout out sa inyong lahat. At yan na mga kabutingting, yan yung hitsura niya. Dapat yung kanyang pulya sa gear case at pulya sa motor ay magkatapat. At itong panbelt mga kabutingting ay yan, medyo makapal pa yan. Kaya hindi pa kailangan magpalit. So yan, mega love shout out pala kay Ma Cristina Ambi, Liberato Kunda, Rene Salimbot, Joseph Joseph de la Cruz, Roger Sumagang ng Davao, Remigio Junior Unciano, Roger Inustro, Alistair A. Almendras ng Cebu City, Joseph Lara. Yan, mega love shout out po. At mega love shout out din kay Anastasio Certisa, Romel de Guzman ng Imus Cavite, William Pulvira, Tony Adarme ng Cabagan Isabela, Dato Hasim ng Cotabato, Alex Sabordo ng Valenzuela City, Dalandanan, Maynard Agron, Rodel Castillo, Rinaldo Ortigo, Rogelio Campaner, Tolitz Garcia ng Nueva Ecija, Silidonio Daculo Junior Yan, mega love shout out. Mega love shout out kay Norberto Mendoza ng Marikina City, Amador Villas ng North Caloocan, partneron at sa kanyang asawa na si Ma'am Janet ng Mabuhay Mamatid, Cabuyao, Laguna, Manuel Barbastro, Noel Escandor, Jeffrey Escandor, Jeffrey De La Torre ng Palawan, P P C, Jesus Billy Parohinog, J C Garcia ng San Marcelino, Zambales, Boy de Guzman ng Calbayog City, Emmanuel Siongco, Chris Legitimas, Romel de Guzman, Luciano Salubri, Eugenio Fernandez, Bien Junior Larcada, Wilson Flores ng Auckland, New Zealand, Carlo Maduro, Silver Pearl, Eli Bilutindos, Dante Burgos, Marlo Castillo, Domingo Francisco, Alfonso Puntod ng Bilibiran, Binangonan, Rizal, James Lak Lakbawan ng La Trinidad, Benguet, Dominador Rumamban, Cesar Pilistado, Dodge Navares ng Cagayan de Oro City, Rolando Panaligan ng Dasmariñas, Cavite, Vergel de Los Santos. Yan, mega mega love shout out sa inyong lahat. At sa hindi ko nabanggit, yan, babawi na lang sa sunod. At dito mga kabutingting ay kinabit ko na yung pulsator, at pagkatapos ikabit yung pulsator ay tutornilyo lang natin yan. At sa sunod ay tatakpan lang natin yan pagkatapos natin itornilyo dahil may takip yan. Pero kahit hindi mo ibalik yung pinakatakip niyan ay walang problema yan mga kabutingting.
Yan sa lahat ng aking
Kaibigan sa Y T, yan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Yan, hindi ko, hindi ko muna kayo i-shout out. Kaya mega mega love shout out sa inyong lahat.
At, at dito mga kabutingting ay maglalagay na tayo ng tubig. At habang yan ay naglalagay ako ng tubig mga kabutingting ay singit ko lang tong una kong ni-repair. Tong washing machine na single tab. Ito ay para lang sa mga bagong nagagawa ng washing machine na kapag sumayad yung pulsator. So ito yung gagawin natin at isisingit ko na. So ito yung una kong ginawa kaninang umaga mga kabutingting. Ito ay single tab na Sharp. Yan kung nakikita nyo ay kinabit ko yung uh, washer niya. At iikutin ko yan at hindi ko pa yan tinurnilyo. Yan kung naririnig nyo ay sumasabit yung pulsator. So yan ang aking uh, gagawin dyan ay yung pinaka gear case na original niyan. Yan o. Dahil yan yung una kong ginawa kaninang umaga, yan nagpalit din ako ng gear case dyan. So tatanggalin mo lang yung pinaka oil seal dyan mga kabutingting. Medyo nahirapan ako dyan sa pagtanggal ng oil seal dyan mga kabutingting dahil matigas. Pero mas maganda kung gagamitin mo dyan ay yung kutsilyo at dandahan lang para hindi ka masugat. Yung kutsilyo na matulis. At dito ay fast forward ko lang yung pagtanggal ng oil seal dyan o ano bang tawag dyan. Basta tawag yata sa iba dyan ay oil seal. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung oil seal na sinasabi ko. Ayan ay ipapasok lang natin yan doon sa pinakaihi ng salpakan sa pulsator. Yan. Tinayos ko lang muna yung aking ano dyan. Mahirap kasi wala tayong ano, taga video. Una nating ipapasok yan at babaliktarin lang natin yan. Sunod natin ipasok yung kanyang washer at saka natin ipasok yung kanyang pulsator. At kung makikita nyo dyan ay ikutin ko at wala nang kasayad-sayad yan. O yan, di ba? So ganyan lang yung aking pamamaraan. At pagkatapos ay ito tornilyo na. At yung kanina nung inikot ko mga kabutingting na sumayad na wala pang tornilyo, ano pa kaya kung may tornilyo na? Talagang sasayad yon. At hindi yun pwede mga kabutingting. So yan yung aking pinalitan na gear case at hindi ko na pinakita sa inyo yung pagpalit dyan dahil yung, ayan naman ay napakadali lang. At sunod ay yan, nilagyan ko rin ito ng tubig at para makikita ng may-ari na okay na yan. So dito ay ipapas forward ko lang din yung paglagay ng tubig. So yan, marami ng tubig. So dito ay inikot ko na yung wash timer at kayo na ang humusga kung ayan ba ay mabilis or hindi.
Ayan o. At ito naman yung may-ari.
Okay na, ma'am.
Thank you.
Thumbs up sa diya, ma'am.
Yun o, naka-thumbs up na si ma'am mga kabutingting.
Okay na, ma'am.
So yun lang yung aking pamamaraan pagka sumasayad yung pulsitor.
Padya na, ma'am. Kere, kere, ra, kere, ra, patubig, padya ra.
Yan, doon sa binahagi kong short video na yon mga kabutingting ay sana mayroon kayong nakuhang kaalaman doon or may natutunan. Binidyohan ko lang kasi yon dahil may nagtanong kasi sa akin dahil yung kanyang pulsitor daw ay sumasayad doon sa pinakasahig ng tab.
Concert siguro ka na eh.
Kaya binidyohan ko at ibinahagi ko na rin dito sa videong ito. At dito ay fast forward ko lang mga kabutingting. At dito mga kabutingting ay pinas forward ko ito pero hindi ko ito kinat dahil mayroon kasing nag-comment sa akin na wag ko daw ikat. Kaya dito ay hindi ko kinat. Pinas forward ko lang. At shout out ko lang yung aking pinakamamahal na Horseshoe T V, White Berry T V, Bullet Train Channel, Kois Repair and Tutorial, Andy Rabino T V Tech, Enting sixty-three T V Vlog, Aguido Florence Junior or A K A Ballpen Teacher Vlogger ng Quezon City, Bibs P H, Atemers, Lindras Cover, Kayari. At dito mga kabutingting ay inilalayo ko lang yung aking tripod para ipakita sa inyo na yan ay walang tagas. Yan o. Ayan, kung nakikita nyo ay wala yan siyang katagas-tagas dahil siguradong wala talagang tagas yan dahil dalawang rubber yung aking inilagay. At siguradong lapat na lapat yon kaya wala talagang tagas. At dyan ay isinaksak ko lang yung power cord. Ayan o. Sunod ay ikutin lang natin yung wash timer at kung maririnig nyo ay hindi na siya maingay at mabilis yan. At kayo na ang humusga mga kabutingting kung ayan ba ay good pa or hindi na good. So ito yung mga may-ari mga kabutingting, marami sila. Ayan o, naka-thumbs up na silang lahat. Ayun. At talaga namang dumungaw pa si nanay. Kung makikita nyo ay good na good na yan. At sunod dyan mga kabutingting ay titesting ko yung pinaka spin dryer niya. Yun yung aking unang ginawa. On ko lang yung spin timer. At ipapasilip ko sa inyo kung ayan ba ay good pa. Yan o. Kasi saglit lang kaya itakip natin ulit para tumining naman, makikita nyo na tumining siya. Ayan o. Yan, kung nakikita nyo ay tumitining. At dito ay okay na rin ito. So ayan, dito ko na rin tapusin yung video natin sa araw na ito mga kabutingting. At kung mayroon ka ditong natutunan, baka pwedeng pa-like at pakishare. At higit sa lahat, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, uh, laging nag-iiwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.